Sa mga lalaki dyan na mag-e-entertain ng mga babae, siguraduhin nyo naman na huwag nyo kaming iiwanan dahil ang tatahimik ng buhay namin tapos guguluhin nyo, pero ang ending, kayo rin naman pala yung mang-iiwan. Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang natin siyang Alice. February 2022 daw nung naisipan ni Alice na mag-serve sa simbahan. Matagal niya na daw kasi yun pinapangarap dahil yung nanay niya rin daw ay nagsiserve din sa church. At April 2022 daw nung naganap yung kanyang unang activity na sobrang naging masaya daw ang kanyang unang experience. Sobrang dami niya daw kasi agad naging kaibigan dahil friendly daw po itong si Alice. At doon niya nga daw po nakilala ang lalaki na tawagin na lang nating Junjun. Dito na daw po naganap ang kanilang pangalawang activity at nakapag-usap daw po sila ni Junjun ng medyo mahaba. Nung una daw, kaibigan lang talaga ang turing ni Alice dito kay Junjun kasi meron daw talaga siyang ibang crush. Kaya lang araw-araw daw silang nakakapag-usap ni Junjun at dumating na daw sa point na umamin na sa kanya si Junjun pero binaliwala lang daw ito ni Alice. Nanatili pa rin daw sila magkaibigan hanggang sa dumating na yung panahon na kanyang kinatatakutan na mahulog ang loob niya dito kay Junjun. Hindi raw sila gaanong close sa personal pero pag sa chat daw sila nag-uusap ay sobrang daldal daw nilang parehas. Si Junjun daw po ay isang siklista kaya kahit saan niya daw gustong pumunta o mag long ride ay pinapayagan daw po siya ni Alice. Hindi niya naman daw po nililimitahan si Junjun kasi hindi naman daw sila magjowa, muntik nga lang. Hanggang sa tinanong na daw po siya ni Junjun na baka pwede na kitang ligawan. Hindi raw po pumayag si Alice kasi sobrang takot niya sa kanyang mga magulang na sobrang higpit daw. Pagkatapos daw nun ay meron silang activity na naganap sa tabing dagat. Doon daw naisipan ni Alice na sana pinayagan niya na lang manligaw si Junjun. Hindi niya naman daw kasi agad-agad sasagutin, manliligaw lang naman daw. Kaya yun na daw ang kinuwang opportunity ni Alice para sabihin dito kay Junjun na pumapayag na siyang ligawan niya. Napag-isipan kong papayag na akong manligaw ka sa akin basta ang akin lang ipakikilala kita kila mama. Para kasi makilala ka nila at para makapagpaalam tayo ng maayos. At sumagot naman daw po itong si Junjun. Alam ko, Alice, na alam mo na gustong gusto kong magpari. Kaya ayokong mag-commit kahit kanino at alam mo naman na pagtungtong ng 2023 ay kukuha na ako ng exam para sa seminary. At pagkatapos daw pong marinig yun ni Alice ay bigla na lang siyang nanlamig. Pagkatapos daw ng pangyayaring yon ay nag-uusap pa rin naman daw sila sa chat pero sa personal ay hindi na masyado. Ginawa na daw ang lahat ni Alice para bumalik daw yung dati nilang pag-uusap sa personal pero wala na daw talaga. At fast forward, naganap na daw po ang una at huli nilang pag-aaway ni Junjun. Meron daw po kasing isang best friend itong si Junjun na babae. At itong babae po na to ay nagsumbong daw kay Junjun na meron daw sinabing hindi maganda si Alice tungkol sa kanya. Nangatwiran naman daw po itong si Alice na hindi niya sinabi yung ganon pero pinakinggan niya lang daw po ay ang kanyang best friend. Ito na daw yung unang pagkakataon na nakaramdam ng galit si Alice para kay Junjun dahil napaka one-sided niya daw. October 2022 daw kinausap niya daw si Junjun at napakahaba daw ng kanyang sinabi. Baka meron ka ng gustong iba, sabihin mo lang tatanggapin ko naman. At ito naman daw po ang sinabi ni Junjun. Hindi ko alam pero habang tumatagal ay nawawala na yung feelings ko para sa'yo. Kahit ganito man ang mangyari, alam kong naging faithful ako sa'yo, pasensya ka na. Gusto ko lang talagang i-pursue ang dream ko na maging pari. Yan daw po ang mga salitang tumatak sa isip ni Alice. Napakasakit lang daw isipin pero wala na daw talaga siyang magagawa.
Hanggang dito na lang, Ate Charis. Pero hindi lang yan kasi may pangalawa siyang sulat. Ito po yung update niya. Pero hindi ko na ikukwento, babasahin ko na lang. Ate Cey, hindi ko na po sana ipagpapatuloy ang kwento pero sumulat po ako sa'yo ulit dahil nalaman ko na may girlfriend na siya. Ang sakit lang talagang isipin na magagawa niya yun dahil sinabi niya ipupursue niya yung kanyang dream na maging pari. Nagulat lang talaga ako kasi nagka-girlfriend na siya samantalang ako hindi niya man lang ginirlfriend. Sabi niya kasi noon ako na daw yung last dahil papasok na daw siya sa seminaryo. Ano yun? Eh di sana kung hindi niya pala ako gusto, dapat sinabi niya na lang sa akin ng direkta, hindi yung sobrang dami niya pang nirarason. Naiinis ako dahil napakaraming bagay na hindi niya magawa sa akin, eh. Hindi niya nga ako makausap sa personal o mabigyan man lang ng regalo sa birthday ko. Kahit presensya niya nga ay wala. At if ever na mapost niya po ito, tumatanggap po ako ng real talk, Ate Cey. Advice na rin po kasi 7 buwan na po ako nagluluksa sa pagmamahal ko sa kanya. At last message na po talaga ite sa mga lalaki dyan na nag-entertain ng mga babae, siguraduhin nyo naman na huwag nyo kaming iiwan. Kasi ang tatahimik ng buhay namin tapos guguluhin nyo. Tapos ang ending kayo din naman pala yung mang-iiwan. Hanggang dito na lang talaga, Ate Charis. Kung gusto mo ng real talk, Sister Alice, siguro wala talaga siyang <laughs> gusto sa'yo. Baka nagdahilan na lang yon para makaalis na siya sa buhay mo. Ang maipapayo ko na lang sa'yo ay mag-focus ka na lang sa ibang bagay. Humanap ka ng paraan para maging masaya ka. At syempre, unti-unti, mag-move on ka na dito kay Junjun. Hindi natin masasabi, hindi mo man siya naging jowa ngayon. Malay mo, siya ang pari na magkakasal sa'yo sa future. <laughs> At gusto ko lang pong ipaalala na nag-iisa lang po ang ating page na Cey Carp na meron pong 120K followers. Kaya double check lang po muna ang page bago mag-send ng istorya. Dahil meron na pong mga page na dumudugas ng ating mga videos. Shout out kay Janelle Tolentino Hernandez, Raquel Almenario at Mary Jean Cardona. Shout na rin kay Maria Cecilia Malubay. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung may ulam na kami bukas. Bye-bye!